Iniimbestigahan ng San Juan City Local Government kung nagkaroon ng kapabayaan sa kanilang animal pound. Noong kasagsagan kasi ng baha, ilang aso at pusa ang nakita roon na nakatali at mailan na hindi na naabutang buhay. Balitang hatid ni Nico Waje.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina, marami ang nagtag kay Veron, isang animal rescuer, sa video na ito na kumakalat sa social media. Makikita ang ilang aso na tila hindi alam ang gagawin matapos maabutan ng baha. May tabi-tabing pusa rin na hindi na gumagalaw at nakababad na sa tubig. City pound daw ito ng San Juan. Sa tulong ng isa pang animal rescue group, nakapunta sila sa lugar.
Umiiyak kami habang nagre-rescue kami. Iyak kami ng iyak, ang daming patay na pusa na lumulutang. Merong pusa doon na kahit lunod na lunod na siya, try niya i-survive yung sarili niya, critical na siya, nagbibigay pa kami ng first aid agad, nag-try kami ng manual CPR sa kanila.
8 pusa ang naabutan nilang wala ng buhay. 8 ring pusa ang kanilang nailigtas. Nakapag-rescue rin sila ng 20 aso. Dinala mga nasagip sa shelter ng Animal Rescue Group sa Cubao at sa Angono, Rizal. Bago pa man daw bumaha, kalunos-lunos na raw ang pinagdaraanan ng mga aso at pusa sa pound, ayon sa mga nakausap ni Veron ng mga residente sa lugar.
Na-torture lang daw yung mga hayop doon kapag wala daw nag-a-adapt. Alam po ng caretaker na umaabot tagpas tao yung baha doon, hindi niya pa rin po pinakawalan.
Kinumpirma ng LGU ng San Juan City na kanila ang pound.
Ang City Legal po ay nagkakandak ng isang malawakan at komprehensibong investigasyon patungkol po sa nangyari sa ating San Juan Dog Compound po.
Unang beses daw itong nangyari, pero sinisiguro raw nilang may mananagot pag may nakitang kapabayaan at kung mapapatunayan din na may nangyayaring pangtotorture sa mga hayop doon.
Hopefully sana hindi ito ay just an isolation, but we will try to investigate. We will hold any employees, officers ng city government na mapapatunayan natin na hindi tumalima sa kanilang mga obligasyon.
Ayon sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS, dapat ay talagang tinatanggal na sa pagkakatali ang mga hayop kapag bumabagyo o bumabaha.
Wag na wag silang iiwan sa cage o nakatali. May greater responsibility ang mga city pounds over and above individuals and private citizens. Kasi ano sila eh, sila yung in charge dun sa animal control facility.
Nagpapasalamat naman ang San Juan LGU sa mga nag-rescue sa mga hayop sa City Pound. Nico Waje, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Samantala, arestado sa Tanay Rizal ang dalawang minor de edad na sangkot umano sa serye ng nakawan doon. Ang mga suspek aminado sa krimen. Balita hatid ni EJ Gomez.
Nasa kote ng mga tauhan ng Barangay Sampaloc sa Tanay Rizal ang dalawang menor de edad na ito. Nasangkot umano sa sunod-sunod na insidente ng nakawan sa lugar. Kinilalang mga sospek na si alias AA at alias Noynoy, parehong 13 anyos.
So nagro-roving yung tanod natin, nadaanan yung kabataan, nakita nasa madilim na lugar, tinatanong kung saan papunta, hindi sumasagot. So ang tendency natin, dalahin dito yung bata.
Pagdating sa barangay, nakumpirma ng mga otoridad na sila ang mga hinahanap na sospek sa mga pagnanakaw sa lugar base sa mga kuha ng CCTV.
Merong isang complainant dito na mayroong nakitang CCTV footage. Nagko-confirm na yung dalawang bata.
Nitong Miyerkules, nahuli kam ang pagtawid sa kalsada ng isa sa mga batang sospek, saka sumunod ang kasama niyang nakahudi. Target sana nila ang isang food stall. Wala silang nakuha dito. Ganito rin ang nangyari sa pinasok nilang tindahan noong Huwebes. Walang perang nakuha, nagulo naman ang mga paninda. Kasunod niyan, nilooban nilang isa pang tindahan. Ang nakuha raw nila,
Laruan lang po, tas barya po.
Ano yung pinakamalaking pera na nakuha niyo sa mga pinagnakawan ninyo?
Yung ano lang, 9,000 lang po.
Gipit daw sila sa buhay kaya nagagawang magnakaw. Ang perang kanilang nakukuha, pambili raw nila ng damit at pagkain.
Wala na po akong pamilya.
Wala na kayong mama at papa?
Ako po, wala na po.
Humarap naman sa barangay ang tatay ng isa sa kanila.
Nabarkada siya tapos na-impluwensyahan siya ng mga kaibigan. Kaya po nagkagaroon ng sitwasyon ng bata.
Ayon sa barangay, hinihintay pa nila kung maghahain ng formal complaint ang mga nanakawan.
Kung hindi naman at blatters lang sila, gagawin nating basis yun para matulungan natin yung magulang na maipasok sa institution yung mga bata para matuwid yung landas nila.
EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ilang araw matapos ang pananalasa ng hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Carina, bakas pa rin ang iniwang pinsala nito sa ilang apektadong lugar. Tulad po sa barangay Nangka sa Marikina kung saan balot pa rin ng matinding putik ang mga kalsada. Puspusan na ang paglilinis at clearing operation. Ang ilang residente nagpapatuloy sa paglilinis sa kanilang bahay at binahang gamit. Umaasa naman ang ilan na maisasalba ang mga binahang appliances. Kinumpirma naman ni Marikina Mayor Marcy Teodoro sa panayam ng Unang Balita na isa ang nasawi dulot ng masamang panahon. Ang biktima na kuryenteng residente ng Barangay Tumana. Sa pinakabagong datos ng National Disaster Risk Reduction Management Center, umabot na po sa mahigit 355 million pesos ang pinsala sa agrikultura ng Bagyong Butchoy, Carina at Habagat. Habang sa infrastructure, tinatayang nasa mahigit 1.6 billion pesos naman ang pinsala.
Sa kabila nga ng mga karaniwang problema sa pasukan, excited ang mga estudyanteng ating nakausap na balik na sila sa eskwelahan ngayong pasukan. Isa rito si Justin, ang presidente ng Student Council ng Batasan Hills National High School. Kanina, kasama sila sa mga umaalalay sa mga kapwa estudyante, katuwang ang mga guro nitong eskwelahan. Aminado si Justin, marami ang hirap sa online learning at blended learning at mas maganda pa rin talaga yung on-site learning. Pero dahil graduating na sila Justin, prioridad sila para sa on-site learning kaya naman tuwang-tuwa daw sila na balik normal ang kanilang pag-aaral. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Natutuwa po ako kasi po yung mga kapwa estudyante ko rin po ay excited din po pumasok po. At tulad ko rin po, excited na rin po kasi po medyo natenga po sa bahay, <laughs> gano'n na ano po tayo, medyo na boboring na po tayo. And we're excited to attend our classes na po this opening of classes din po.
Karamihan ng mga klase nyo are on-site, tama ba?
Yes po, meron ano na po tayo, 5 days a week na po tayo pumapasok po. So hindi po tulad ng mga nasa junior high school po, yung grade 12 po ay 5 times a week na po pumapasok. Opo. Yes.
Mas okay ba sa'yo yan?
Yes po, mas okay po kasi po pag blended po medyo na natatambak po yung gawain natin at saka ano po, opo, at saka yung mga assignment po natin, syempre po hindi lang naman po tayo isang subject per ano eh, per grade level. Kaya po kung blended po, medyo na ano po tayo, nahuhuli po tayo sa mga lessons. And ngayon po na 5 days a week na tayo, mas may time po kami na mag-aral at saka mas may time po yung mga teachers po namin na maturuan po kami.
Sa iba pang balita, huli ang dalawang lalaki dahil sa pagtangay raw ng taxi. Nagpanggap umano silang pasahero tapos inagaw ang sasakyan sa driver. Balitang hatid ni James Agustin.
Nakasakay sa taxi ang dalawang lalaki nang parahin at arestuhin ng mga operatiba ng District Anti-Carnapping Unit ng QCPD. Ang taxi kinarnap pala ng dalawa sa Quezon City. Ayon sa pulisya, nagpanggap na pasahero ang mga sospek at sumakay sa Lawton sa Maynila.
Inutusan nila yung driver na ihatid sila sa Teachers Village dito sa Quezon City. Pagdating nila rito sa Barangay Teachers Village ay yung isang lalaki po ay tinutukan ng patalim at yung isang naman pong suspect na katabi niya ay inagaw po yung manibela at doon po sapilitang kinuha yung taxi.
Nang pababain ng driver ng taxi, agad siya nakapag-report, kaya nagkasa ng follow-up operation ng pulisya.
Nakatanggap kami ng impormasyon na yung taxi po ay nakita sa bahagi po ng Taguig. So kaagad kaming nagtungo sa nasabing lugar at nakita namin yung taxi at positibong itinuro sa amin ng driver. Dismantle na po yung loob ng taxi. Yung mga parts po ay pinagtatanggal na po nila.
Nabawi sa mga sospek ang isang kutsilyo at ilang tools. Dati nang nakulong ang mga sospek dahil sa kasong may kinalaman sa ilegal na droga ayon sa pulisya.
Ngayon, sinampahan naman sila ng reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Act.
No comment po, sir.
Pero may nakuhang ano sa kanya, kutsilyo.
No comment rin po, sir.
No comment ako, sir.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Happy Monday, mga mare at pare! Pulang Araw Fever is officially on.
Sa susunod na tuksohin ng inyong mga alibughang anak ang aking mga supling.
Trending sa X at number 1 spot ang Pulang Araw last weekend. Nag-number 1 din yan sa top 10 TV shows in the Philippines today ng Netflix. World-class cinematography at production ang natunghayan sa bawat eksena. Hinangaan din ang acting ng cast kabilang si Rhian Ramos na gumanap bilang si Filipina. Gayon din ang younger version nina Adelina at Hiroshi. Hirit ng ilang netizens, kuhang-kuha nga raw ng dalawa ang chemistry sa pagpapakilig ng Team Barda. Mamayang gabi mapapanood na sa GMA Prime ang World TV premiere ng Pulang Araw, 8 p.m. pagkatapos ng 24 oras.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.